For today's content nga guys, ayan, kukunin na natin yung ating buxus material kay Sir Mark. At super foggy nga ngayon mga idol. No! At wala nga si Sir Mark dito ngayon mga idol, kaya naman pinagpaalam natin na kukunin na natin ang kanyang mga buxus na na-order. Nang sa gayon para may deliver na rin natin sa ating buyer. Ito nga guys yung ating sa last video na tatlong buxus na materyales. Yan nga idol, may nakakuha na nga dito at ngayon kukunin natin kay Sir Mark para may deliver na. Yan guys, bali package din tong tatlong to. So ngayon, dadalhin na natin sa ating workshop area para mapack na. Yan guys, sa ating tatlong material, pinagpaalam nga natin sa buyer na palitan natin yung kanyang medium. Pinalitan nga natin ito ng basang moss. Dahil nga medyo may kamahalan ang G R S kapag mabigat ang ating item. At yan, pumayag naman ang ating buyer para nga makaminus sa kanyang shipping fee. Don't worry idol, diniligan natin yan with rooting hormone. At syempre, hindi mawawala ang freebies natin dahil supporters natin tong mga to. Salamat idol, parating na ang match nyo.